Angel P. Briones Road. Yan, Pangpang Village this way. Yan. Dito po ito mga Q sa Barangay Mabilo. Ayan, Kalibo. Sitio Pangpang kung tawagin nila. Angel Briones Road. Ayan, oh. Customer namin dati to sa Price Gas. Kasi may mga nag-request guys. Kasi nung binalog natin yung Pudlon, ayan, nagtampo sila. Sir, pasukin mo rin kami dito sa Pangpang Village. Ayan. Ganda pala dito. Hanggang doon lang kasi ako, eh, doon sa isang bahay na yon sa bungad. Ayan, ayan, oh, may nagwe-welcome pa sa'yo dito. Ayan, oh, welcome to Mabilo, Kalibo. Medyo natanggal lang yung ibang letra. Ayan, pasensya na kayo guys sa boses ko. Hindi pa tayo totally gumagaling. Ayan, umuubo pa rin po si Kuya Q hanggang ngayon. Yan, no? Hindi ko alam guys kung saan yung labas natin ito. May lalabasan ba? Uy, mukhang dead end. Pwede dito sa gilid. Yan, no? Laki ng mga bahay dito guys. Ayaw din magpapatalo dun sa Pudlon, ha. Kaso lang ang kaibahan dito, makitid lang talaga yung ano, daanan. Yan, oh. Lah, dead end na ba dito? Ay, hindi. Ayan, oh, may paliko-liko. Ayan. Oh, saan ba yung labas nito guys? May lalabasan pa ba tayo dito? May lalabasan pa ba? Tingnan nga natin. <laughs> Meron tayong lalabasan dito. Kasi doon na makitid na yung kalsada. Ay, wala na. Wala na siguro guys. May aso. Talagang nakakatakot pag may aso. Daming manok dito, oh. Ay, wala na guys. Ayan. Sir, good morning. May labasan to dito, sir. Pasok motor dito. Motor, pasok. Ay, hindi. Hindi pala pasok yung motor dito, guys. Ayan. Ayan lang, oh.
Yan. Ito, meron ding bahay dito sa dulo na. Ayun, oh, may tao. Yun. Yung kalsada na yun dun, oh. Tapos yun yung eskwelahan ng Mabilo Elementary School. Ayan, Kalibo. Tapos mga ka-Q, pasukin na rin natin tong isang side ng Sitio Pudlon. Ayan, ayan, oh. Yung Jaime Cardinal Sin Avenue. Ay! Ayan, oh. Jaime Cardinal Sin Avenue Road. Ayan. So dito, pasukin natin, mga ka-Q. So from Pangpang Village, papunta dito sa Jaime Cardinal Sin Road. So, ayos ha, pinangalan nila kay ano, pinangalan nila kay Jaime Cardinal yung ano dito. Kalsada dito, guys. Kipot, no? Ayan, no? Shout out po sa mga... Pero dito medyo maluwag na. Ayan, no? Ganda ng bahay na yan. Two-story, kaso mukhang walang nakatira. Yan. Dati pagkaalam ko ito, Pudlon pa rin. Pero iba yung pangalan dun sa labas kanina. Jaime Cardinal Sin Road. Ayan, Jaime Cardinal Street. Ayan, oh, napakaraming tao dito. <laughs> Napakarami talaga. Sa ngayon, maraming tao. Ayan. Baka merong ano, baka merong occasion. Uy. Sige, pasok. Ayan. Ayan, shout out sa kanila, oh. Shout out po. Gate lang yung kalsada dito. Iba yung pag-iingat, mga boss. Ayan. Ito may mga hardin, no? Yun. Liko tayo dito, guys. Uy, may mga binebenta nga dito. Ayan. Shout out po sa inyo, guys. Sa mga taga Jaime Cardinal Sin Road. Shout out po. Ayan. Kumusta na lang sa inyong lahat. Ayan, oh, kila sir. Oy, dito may, dito pala yung kanilang basketball court, guys, oh. Ng Pudlon. Pudlon ba? Hindi ko sure, guys, yung Pudlon. Ayan, magtatanong nga tayo kay ma'am. Ay, mukhang nagmamadali si ma'am. Ayan. Basta dito lang to, guys, sa Barangay Mabilo, Kalibo pa rin. Ayan.
You know? Ngayon pa lang din ako nakapasok dito guys. Ayan. So maya-maya magtatanong tayo doon kung anong sityo na dito to. Ayan o. Mukhang dead end na din sa dulo yung mga aso. Delikado talaga yung mga aso na yan minsan guys. Dito, pwede pang lumiko. Sige, lukuin natin yan. Hanggang makarating tayo dun sa wala nang kalsada. Yan. Dito. Uy! Curious naman ako. Ano na dito to guys? Wala na. Balik na tayo. Pwede ba ba? Try nga natin. Baka may tagusan dyan. Tagos dun sa may Budlon. Baka paikot lang, no? Basta yung pinasukan natin guys ay yung Jaime Cardinal Road. Yan. Street. Ano tawag niyo dyan? Tapos, dito na tayo, dito na tayo. Dire-diretso. Hanggang wala na. Oy, mukhang dito yung bahay ng katrabaho ko dati. Si Pilmar Malbas. Shout out po kay Pilmar Malbas. Ayun o, mukhang yan yung bahay nila oh. Mukhang natatandaan ko pa. Yan, balik tayo guys.